Hi guys, for today's video, ayan at magkapaglaban na tayo no, nang dahil sa pesta ang dami nating labahin. Tingnan mo naman yung aming labahin at napakadami. Samahan nyo ngayon ako na tayo ay maglaba, magsampay. At medyo kumukulimlim-kulimlim at umiinit-init yung panahon natin ngayon. Kaya ayan, kahit na ano pa ang klaseng panahon ngayon ay gusto ko talagang maglaba ngayon. Hindi ko na papaabutin pa bukas pa. At ayan, habang si Ate Drone B naman ay nagbabanlaw, ako naman yung nagsasampay. Dahil nga ang aga kong nagising at sinimulan ko agang magsalang sa washing. Kaya ayan, at nakapagbanlaw agad kami no, at maisampay ko na agad. At saka wala kaming sampayan ngayon, kaya ayan, ilalabas ko yan doon habang mainit pa. At baka kasi mamaya is umulan na naman. Pero sin pinagsabihan na talaga ako dyan ni Ate Drone B na wag ko na daw ilabas yung aming mga labahan dahil sigurado daw mamaya is maglalaba dahil nakita daw niya kay Google na mag ulan pala. Laba naman talaga. Eh, ano ba yung mga pinagsasabi ko, char. At ayan na nga guys, hindi ko siya dryer no, dahil yung dryer namin is hindi yun gumagana pag halimbawa naglalaba at umiikot-ikot pa yung labahin dahil nga is nagkakaroon din siya ng tubig. At kailangan na talaga natin bumili ng bagong washing machine. Pero wala pa talaga tayong pera ngayon, kaya ayan at nagtipid-tipid lang muna tayo ngayon no. At salamat na lang din tayo na meron na tayong tubig. At hindi na tayo mahirapan magbanlaw at pumunta pa sa kinabutan na para magbanlaw lang. Marami na tayong tubig ngayon at dahil maulan na dito sa amin, meron na kaming gripo. Dahil yung tubig na yan guys namin is galing yan doon sa sapa no. Pero malinis naman yung sapa doon, kaya ayan at nagkaroon na tayo ng tubig. Yung sapa naman na iyan is para yan siyang burabod, pero malinis naman yan. Pwede yan ipangligo, ipanglaba, ay panghugas sa pinggan. Kaya pag maulan na dito sa amin, hindi masyadong maano dito ng tubig no, yung hindi ba mahirap sa tubig pag maulan. Pag yung wala talagang ulan, kaya minsan is nahuhubsan yan doon sa ano, sa may burabod-burabod sa may sapa-sapa. Kaya ayan, minsan wala talaga kaming katubig-tubig is pumupunta talaga kami sa kinabutan kasi nga napakamahal pag bumili ka ng tubig. Alam nyo ba guys, yung isang buwan na binabayaran namin sa tubig, ay nako, isang, o isa-isang linggo or isang araw, minsan is pag halimbawa maglalaba kami is minsan yung binabayaran namin is mahaga, mahigit four hundred yun o magkano na yun sa isang buwan, eh, di ba napakalaki yun. Kaya talaga minsan is dito lang kami sa bahay nagwa-washing, tapos doon na kami sa kinabutan magbanlaw kasi nga sampung piso lang naman yung entrance doon bawat isa.
yung tao. Kaya ayan at doon kami talaga para makatipid na. Pero ngayon at mayroon na tayong gripo, hindi na tayo pumunta sa Kinabutan, dito na lang kami sa bahay. At hindi na rin ako nag-dryer kasi nga is tinatamad na ako, uh, takaw oras kasi yun, aantayin pa natin matapos yung aking labahin bago tayo makapag-dryer. Kaya ayan at sinampay ko na agad at ilalabas ko siya dahil mainit pa naman ngayon at mamaya pa man yung ulan. Kaya ayan, sampay ko na siya. Buti na lang din talaga ngayon is napakadami nating hanger. Kaya ayan at maihahanger natin lahat, no. At pati nga mga kortina pinaglabhan ko na at tinanggal ko na lahat. Si Ate Amshi nga pala ngayon yung naka-duty sa ating tindahan. Tapos si Papa Udo naman is gumagawa na ng lumpia wrapper ngayon. Tuloy-tuloy yung aming paggawa ng lumpia wrapper guys. Dahil nga is disperas ngayon sa Paranas, bukas is fiesta. Kaya ang dami na order. So ayan na nga guys, ipinasok ko na lang yung aming mga linabhan, no, kasi napagod na ako kanina paglabas-labas ng aming mga linabhan kasi nga biglang umulan. At saka ayan na yung iba naming labahin. Ayan, tumutulo pa yung iba dyan kaya hindi ko nga dinadryer, no. O ayan na siya guys, ang mga puti. Uh, ito na yung mga ano, yung mga kortina. O siya, hanggang dito na lang muna yung ating pagdadaldal, no, kasi hindi ako nakapag-video-video kanina noon nga naningil ako dahil nga kasama ko si Alter at saka wala kaming service. O siya, bukas naman ulit. Salamat!